Pa, ma, si Jen, girlfriend ko.
Good afternoon po, tita, tito.
Masaya po kaya. Eh, ano trabaho ng mga magulang mo?
Tito, barker po ng jeep yung tatay ko, yung nanay ko nasa bahay po.
Iha, nag-aaral ka ba?
Hindi na po, nag-stop po ako para magbantay ng mga kapatid ko po.
Wala naman palang magandang background ng mga magulang mo. Mukhang peperahan mo lang tong anak ko. Mark, usap tayo. Mami, sama ka.
Babe, wait lang. Usap pa kami sa labas.
Attorney, ayaw sa akin ng parents ng boyfriend ko. Pinagsalitaan ako ng masakit. Legal ba to?
Hindi po yan legal. May bagong kaso ang uh, desisyon ang Korte Suprema sa kasong Spouses Durao versus A A A noong April twenty-six, twenty twenty-three, kung saan pinagbayad ng danyos ang mga magulang dahil sa ginawa nilang panglalait, panghihiya at paninirang puri sa girlfriend ng kanilang anak dahil ayaw nila ito para sa kanilang anak. Ayon sa Korte Suprema, ang isang taong nanghihiya o nanglalait ng iba o sinisiraan ang dignidad ng isang tao ay maaaring pagbayarin ng danyos ayon sa Articles twenty-one at twenty-six ng Civil Code.
Attorney, inalok po ako ng malaking halaga ng parents ng girlfriend ko. Hiwalayan ko lang daw po yung anak nila. Legal ba to?
Hindi po yan legal. Ang pagpilit sa isang tao na gumawa ng isang bagay na labag sa kanyang kagustuhan ay maaaring makasuhan ng grave coercion ayon sa Article two eighty-six ng Revised Penal Code. Ito ay may parusa na multa na one hundred thousand o pagkabilanggo ng six months to six years ayon sa hatol ng hukuman.
Attorney, tumanggap po ako ng pera mula sa pamilya ng girlfriend ko kapalit ng pakikipaghiwalay. Narealize ko po na mahal ko talaga ang girlfriend ko. Binabalik ko po yung pera pero ayaw na po tanggapin ng parents ng girlfriend ko dahil kontrata raw ito na dapat sundin. Kakasuhan daw nila ako kung hindi ako susunod. Legal ba to?
Hindi po yan legal. Hindi ka nila maaaring kasuhan dahil ang inyong kasunduan na layuan mo ang mahal mo kapalit ang pera ay labag sa batas at mabuting asal o good morals. Ayon sa Article thirteen oh six ng Civil Code, walang bisa ang anumang kasunduan kung ang nilalaman nito ay labag sa batas, sa mabuting asal o good morals, o kaugalian, o sa public order at public policy.
Kung kayo ay may nais isangguni sa inyong lingkod, i-follow lang ang aking Facebook account.
Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News five.